Hindi daw po nabibigyan ng sapat na papuri ang ginagawa ng nasa Malacanang. Siguro naman sa tingin ko ah, hindi nagdi-demand yung nasa Malacanang na purihin dahil ramdam naman siguro yan ng mga kababayan natin kung ano yung um, naidudulot ng pagpupursige nga ng nasa Malacanang para mas isaayos ang lagay ng ating bansa, uh, maiangat ang kalidad ng buhay ng mga kababayan natin. Siguro naman ay talagang nagsusumikap. Yan din naman ang nararamdaman at nakikita ng karamihan. Siyempre, ang mga kritiko, lalo na yung mga Duterte supporters, siyempre yung mga yan ay um, hindi matutuwa sa nakikita nilang pagpupursige ng nasa Malacanang. Ang totoo niyan, hahanapan at hahanapan ng butas na itong mga diehard na ito para masira ang Pangulo. Yan naman ang ginagawa talaga na itong mga kuno ay uh, or yung mga tipong nagmamagaling na akala nila talaga totoo na best uh, president ever yung kanilang idolo na nasasadlak ngayon sa maraming kaso, lalo na po sa I C C, at syempre nga, aminado rin na maraming pinapatay. Masaklap yun na, nagka- na nagkaroon tayo ng ganyang klaseng presidente. Sabi na ito pong uh, si uh, Secretary Bersamin, magaling ang presidente. He is more of an economist, a finance guy, rather than a political guy. Hmm. Ayan, maganda. Napakaganda. Hindi nyo lang kasi nabibigyan ng credit. Kaya uulit-ulitin ko, siguro naman ay hindi nagdi-demand ng credit ang nasa Malacanang. Trabaho lang kasi. At yan po ang, ang sa tingin ko ay nagustuhan ng maraming taga-suporta nga ngayon netong ating presidente. Hmm. Etong balitang at ito, tignan niyo po. Ang sabi kasi dito, hindi magiging hadlang ang kritisismo. Ito yung totoo ha. Ito yung walang pagkukunwari talaga. Maraming nagki-criticize, syempre, sa nasa Malacanang, alam niyo na yan. Pero hindi daw yan magiging hadlang mula sa publiko uh, sa pagpursige na itong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga pagbabago ng ating or na kinahaharap ng ating bansa. Ayon kay Bersamin nga, uh, hindi matitinag. Hmm, yan. Hindi nga naman kasi talaga madada ito nasa Malacanang, ano, hindi masyadong masalita. Pero maganda talaga kung ganon at nagtatrabaho lang. Ang masaklap dito, kaya daw kasi hindi masyadong pinupuri ng mga kababayan natin uh, ang nasa Malacanang, meron daw kasing uh, tradisyon ang ilang kababayan natin na ang pinupuri ay yung mga taong nagmumura. <laughs> Nagmumura at nagbabanta. Kakaiba, no? Kakaiba na uh, meron pa rin talaga na mga kababayan natin na ganyan ang kanilang kaisipan. Nabaliktad na ang kaisipan. Yung pinupuri ay yung mga taong nasasangkot sa maraming katiwalian, yung mga taong Yung mga taong alam naman natin na uh, walang matinong layunin para sa ating bansa, pero yun ang hinahangaan. At yung mga taong um, totoong nagtatrabaho, totoong nagmamahal at may, uh, may magandang intensyon para sa ating bansa, yan po naman ang sinisiraan na itong mga na itong mga taga-suporta na itong mga Duterte. Malala na kasi talaga ang kaisipan nila. Ulitin ko, baliktad na. Good luck.